Sayang mga idol at naudlot ang debut ni KQ sa KBL pero ito ang maikling breakdown natin patungkol sa game nga po na iyon. Heto, may play yung coach na involved po siya at ito po yung something na pwedeng gamitin talaga ni KQ dito sa Korea, lalo na if tres po yung nilalaro niya. Ngayon 4 siya eh. At kasing laki niya yung Koreanong bumabantay sa kanya, kaya wala po tayong masyadong advantage na nakikita dito. Pero yun nga, kung tres siya, tapos mas maliit na player yung makakalaban niya, pwedeng pwede yung post-up opportunity. Though mapapa-question ka rin kung patuloy bang gagawin to ng coach ng Korea pag gumaling na si KQ sa injury niya kasi nawawala naman din po ng opportunity si DJ Burns na import nga nila para pumoste. Eh mala Zach Randolph nga rin po ito na player at nag-ooperate talaga to mula sa post. Pero syempre, maka-KQ tayo dito mga idol kaya hopefully ay mas makakita pa tayo ng ganito mga post-ups mula sa kanya. Pero hindi naman talaga post-up ito na designed para mag-ISO siya. Kasi ang plano nila dito ay yung kampi niyang Koreano ay magbibigay ng back screen sa tao ni Burns. Sabay lift para kunin ang handoff mula kay KQ. Medyo parang Draymond Green po ang naging role ni KQ dyan. Nadepensahan nga lang ng Knights to ng maayos. At ito yung sinasabi natin, post operator talaga si DJ Burns mga idol. At for sure, si KQ ang dapat mag-adjust most of the time dito kay Burns kaysa si Burns yung mag-a-adjust sa kanya. Kaya napakat nga rin siya dito para pwedeng makita siya ni Burns at ganyan nga pong sinisil yung kalaban. Magandang recognition yan mula kay KQ pero score na muna to kay Burns mga idol. Ito naman po yung unang mga puntos niya, gawa na rin nung bagong player lang siya talaga sa team ay hindi pa scouted to malamang. Kasi kung scouted yan, alam nila na tumitira talaga si KQ mula sa labas at tinataasan na dapat siya ng kamay dito. Early in the shot clock din naman kasi mga idol, kaya baka hindi po nila iniisip na titira na kagad si KQ. Pero dangerous yan kapag maluwag ang depensa mo. Sa depensa dito, inilagay din po si KQ sa similar na play kanina na yung tao niya ay nagbibigay ng handoff. At naging screenplay po ito kung saan makikita nating may miscommunication na nangyari. Or maybe ganito rin talaga ang plano ng Skygunners. Pagkatapos kasi ng screen, hindi umangat si KQ doon sa import. At sa tingin ko, kung nilalaro po niya yung 4 position or yung power forward ay dapat kaya niya mag-switch sa ganyan. Kaya malaking hamon din po ito sa manok natin kasi import yan na dapat niyang i-stop. Pero ayan nga, wala nang nag-challenge sa tira. Again mga idol, si KQ talaga ang mag-a-adjust dito at makikita natin na ginagawa niya rin naman yun. Nung pinick up na ng guard yung kanyang dribble, andito siya at kung nasalsal pa to, malamang ay lalapit siya dyan para kunin tong bola at siya ang gagawa ng opensa. Pero since praktisado rin naman siya sa Gilas bilang isang player na hindi rin po hawak yung bola parate, nakagawa rin siya ng magandang read dito na mag-cut na nga lang. Hindi siya napasahan pero yan yung nakikita kong adjustment mula sa kanya. Pagkalampas naman din niya dito sa screen ng import nila, napatapat naman siya sa import ng kalaban. So kung sa depensa challenge sa kanya yung bantayan nga din po yung import ng kalaban, ganun din po dito sa opensa kung sakali man na napapatapat yung mga ito sa kanya. May NBA experience po itong si Isaiah Hicks mga idol. Bigger player din po siya kaysa kay KQ kaya medyo nakakailang din na atakihin ang depensa niya. Very good yan Mati kung sakali man na makakagawa ng way si KQ na pasukin yung kanyang depensa. Pero dito ay nag-decide na lang siyang mag-pull up na lang. Kaya dapat talaga ay gumana rin yung kanyang shooting.
Veteranong big man naman po ang kalaban ni KQ dito, 37 years old na to na si Sek Yun Oh. At ganito yung mahirap mga idol kung tweener ka katulad ni KQ. What I mean sa salitang tweener is parang stuck ka between small forward or power forward. Maaari kasi na masyado siyang mabagal para maging 3. Tapos masyado naman siyang maliit para maging epektibo na 4. Though nautakan siya ng veterano dito sa pamamagitan ng drop step. Again mga idol, napaswitch na naman yung import ng SK Knights dito kay KQ. And syempre, kailangan niya to gamitan ng bilis kasi kung bungguan ang pag-uusapan, malamang hindi kakayanin ni KQ to. And yan exactly po ang ginawa niya sa pagkakataon na ito. If magiging consistent yung ganito ni KQ, malamang may normal na playing time to dito sa Gono mga idol. Ayun nga lang ay naudlot po ang kanyang unang laro matapos niyang lumanding sa paa ni Sek Yun Oh. Mukha naman po hindi sinasadya mga idol kasi nung simula nung second quarter, eh nagtatawanan pa silang dalawa. Bad landing lang talaga. Pero yan nga po ang debut game ni Kevin Quiambao sa Korea. Wala pang 1 month matapos silang matalo sa UAAP Finals ay andito na kagad siya at isa na nga pong ganap na pro. 6 points nga lang siya this game pero encouraging naman po yung kumpiyansa niya na bumitaw mula sa labas, which is bagay na bagay talaga sa Korean basketball. Ano pa masasabi niyo sa first game ni KQ mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba. And kahit na hindi na po Pasko,
Ongoing na po ang ating giveaway ngayong Pasko na Giannis Immortality 3. Hanapin nyo lang yung ating video sa YouTube na ito po yung thumbnail para sa mechanics. Ilalagay ko na lang din ang link sa description and comments. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.